Ayun oh.
Ito yung isa, oh.
Shimano Nexus. Pareho lang no?
Kaya ba lang sila ng ano, kulay. Tsaka mas malaki to.
Ay, magkaiba. Itong isa Limited Pro.
Malaki.
Buksan mo nga. Ito to, zipper.
Sana mabuksan pa siya.
Ang tigas no?
Tigas na.
Ito mga boss, oh, Bell 2.5. Ganda to. Gitara oh, sa mga naghahanap ng gitara.
Okay, may mga pareho.
Maraming gitara dito. Ito maganda to oh. Vintage na ano. Timbangan ba to? Tama ba ako? Ayan oh. Timbangan nga. Solid na bakal yan oh. Ayan mga boss oh. Surfboard.
Yan, oh.
Dami oh.
Kung mahilig kayong mag-surfing.
Authentic katana. Vintage. Vintage. Na ano ko eh. 10.
Maambon. May bumili sa atin ng isang relo. Patek Philippe. Yan, pasip muna natin dito sa LBC Meycauayan. Habang nandito ako sa LBC, may nakilala ako dito. Alam ko ano to eh. Hot Wheels. Hindi kaya si Daniel to? <laughs> Sabi ko na si Daniel to eh. Kamusta Daniel? Okay lang, naka-vlog ako.
Okay lang, okay lang.
Kamusta na papa mo, si Kuya Jun?
Ayun, kakauwi lang.
Galing saan?
Ano, Taiwan, kasama ate nila.
Ah, nag-Taiwan si Kuya Jun. Tumaba ka ngayon, Daniel ah.
Oo nga eh.
Ayun mga boss no, si Daniel, anak ni Kapet Friend Taong Pusa. Ayan, mukhang marami kang pinaship ngayon ah. Okay, napaship na natin yung relo. Pasyal tayo sa Sarplaza ni Ate Lalin sa Balubaran. Kakaliwa tayo dito. Balubaran. Okay mga boss, nandito na tayo sa Sarplaza ni Ate Lalin. Dito lang yan sa Valenzuela, Balubaran, Doneza Street, tapat ng 7-Eleven. Okay, pasok tayo mga boss. Baka may mabili ulit tayo eh. Kahapon kasi marami kaming nabili ni Mrs. dito eh. Folding bed, lagayan ng camera, ano pa ba yung iba?
Jar, jar, kung ano-ano pa.
Jar. Marami silang bago ngayon eh.
Ito ang ganda, oh, agila oh.
No, pa-reserve ko to. Solid, no? Sa spaghetti.
Pang spaghetti, no? Gitara oh, sa mga naghahanap ng gitara.
Okay na yung mga price.
Maraming gitara dito. 8,000, 8,500. Itong isa 1,500, itong maliit.
Bawal paglaruan.
Ito 6,500. Pearl ang brand.
Ukulele yata to eh.
Ukulele, 500.
Oo. Mahilig mag ano.
Ito maganda to, oh. Vintage na ano. Timbangan ba to? Tama ba ako? Ayan oh. Timbangan nga. Solid na bakal yan oh. Mga kinakalawang na. Ito 3.5.
Tambol. Alright.
Ito vintage na ano. Telepono, no?
Ay, ito maganda to.
Tanso.
2.5.
2.5.
May bawas pa naman niya kay Ate Lala.
May mga pang fishing rin, no? Ayan, no? Kala ko Diwata. Daiwa. Ito may presyo, 700.
Ito talaga yung mga pang-fishing. Dito marami. Marami kang mabibili.
Ito mga remote control. Skull, oh. Mga helmet pang bike. Yan, marami dito. Tapos ito naman yung mga pang motor. As is. 2.8 Kabuto ang brand. Ito, Shoei ba to?
May buhok siya eh.
Shoei.
Helmet. Dami niya mga kahoy-kahoy, no? Ito yung sala set.
Mga sala set.
Ayan, oh. Set na siya eh. Base.
Hanyamas oh. Magkano? 250.
Madami dito mga pang-building. O, masaniban ako. Di ba may ganun na ano?
Wala.
Yung mga palabas.
Lion. Tiger ba? Lion. Tiger.
White tiger.
White tiger.
Hindi kasya.
<laughs> Sakto nga eh.
Ang takot ko kay Mingming. Natatakot siya dito. Ito may nakita ko, Coach na wallet.
Coach wallet.
Coach. 1, 2.
1, 2. Malamang original yan oh.
Original kaya? Ewan ko lang kung original siya. Baka.
China eh.
Made in China. Made in China lang.
Made in China. Coach.
Hindi kasi ako mahilig sa branded eh. <laughs>
Tingin tayo ng radyo. Kahapon may nakita ko dito eh. Panasonic. Ito ata oh. Ito.
Gumagana pa yan eh. Gumagana yan eh.
Yan oh, gumagana.
Working pa.
Working. 250 lang.
Oo.
Ayan, salamin oh. 180 lang. Japan yan eh. Tignan mo yung likod. Ayan oh. Milano.
Made in Japan.
Stand mirror. Made in Japan. 180.
Maliit kaya sa kwarto.
Dito naman mga flashlight. Kaya lang yung mga battery nito, yung mga taba.
Yung old school no.
Mahal yung mga battery nito eh. Pero 100 lang to. 100 lang.
Ito kaya
Sa mga naghahanap ng tools, marami rin dito sa Plaza ni Ate Lelen. Ito, long nose, 250 lang. Ayun o. Puro tools yan. Ito talim ng barena.
Nabili din ako panghasa kahapon.
Oh, yung panghasa nabili ni Mrs.
Ganda. Ganda. Bago pa.
250.
Dami din ditong mga ano, gunting. Ayan, dami oh.
Gunting, ayan.
Nakasort naman na, di kayo mahihirapan pag naghanap kayo dito.
Nakasort na.
Oo, ito mga gunting.
Martilyo.
Ito mga martilyo.
May one piece oh, naka-frame. Ganda.
Ganda yan. Ganda yan kung nagko-collect kayo ng one piece yan. Pwede sa inyo. Bagay sa inyo yan.
Ganda yan oh. Kahapon mga boss, nakakita ko ng road bike eh. Maganda eh. Naka-Ultegra.
Kaya lang na-mine na yun eh.
Oh, may nakabili na eh.
Wala na. Ito bago ni Ate Lelen.
Hindi ko na 75K nabenta yung road bike.
Ito maganda. Ang ganda, no? Tapos meron pang ganyan.
Kailangan malaki bahay mo pag may ganyan, no?
Ang dami. Ito, malamang to aluminum. Ganda, oh.
Kahapon nakakita ko ng Shimano dito mga boss eh.
Bag.
Shimano na bag. Labas mo nga, pakita natin. Dalawa yun eh. Pati yung isa. Pakita ko sa inyo.
Shimano yan.
Shimano mga boss oh. Mahal siguro to kung brand new to, no? Kaya lang napansin ko lang dito kahapon yung zipper niya. Stock up. Ayun oh. Tumigas na. Ayun oh.
Ito yung isa, oh.
Shimano Nexus. Pareho lang, no?
Kaya ba lang sila ng ano, kulay. Kaya mas malaki to.
Ay, magkaiba. Itong isa, Limited Pro.
Malaki.
Buksan mo nga. Ito to, zipper.
Sana mabuksan ko siya.
Ang tigas, no?
Tigas na. Matigas.
Sige, wag mo na persen, baka masira.
Baka masira.
Ayun mga boss, oh, Shimano. May presyo ba?
Wala, ano, 2.5.
2.5, no? Pero kung bibilin mo to, mahal to. Mahal ang Shimano eh. Pero maganda to.
Yan siyang lagayan ng
Lagay ng mga ano, group set.
mga Shimano.
Pwede pa to pag nalaban lang to. Tapos yung zipper.
Mas maganda yan kasi dito.
Ito to.
Mas type ko.
Yun oh.
Shimano.
Marumi lang eh. Pagka nalinis to, maganda to.
Ganda pa yan.
May itong isa, buksan mo nga.
Ah, wala nang ano, divider.
Wala.
Ayan yan, ano yan.
Ganyan lang din. Same lang din nung ano.
Pero parang mas malaki yan, no?
Mas malaki to. Large siya yan, medium.
Ayan mga boss, no, kung kursunada nyo, pasyalan nyo dito sa pwesto ni Ate Lalen, tawaran nyo.
Pag the price is right.
Shimano. May nakita akong Vans, oh. Vans.
Original. Ito pa, oh. Ito pa.
Vans din. Yan, pang babae, oh. Laban mo lang yan. Maganda yan. Crocs.
Baka original na Crocs yan.
Ito, Adidas.
Ang cute. <laughs> Ang liit. <laughs>
Liit. Baka may mga cleats dyan, no? Cleat shoes.
May maligaw, no?
Ito mga beer mug. Dami, oh.
Asahi.
Asahi.
May ganito kasi ako nabasag eh.
Bago lang to, 2020. Tokyo Olympic 2020.
Yung sa akin maganda, no? Nabasag lang eh.
Mabasag lang.
Ang hirap kasi maghugas nitong bigat.
Mabigat eh, pero matibay yan.
Dumula sa kamay ko, nabasag. Oh, ito. Ay, ang cute. Kaya lang putol na yung paa niya.
Kala ko si ano, Astro Boy.
Oo. Si Astro Girl. O ano.
Ito, piano.
Working ah.
Daming bag dito.
Dito ako nakabili ng bag eh. Mura lang, 50.
Ito, Tom and Jerry, oh, bago pa, oh.
Sa ano ka din eh, maghahalongkat ka lang talaga.
Makaka-jackpot ka rin. Dito mga alarm clock. Ayan, Citizen. Ganda ng TV, oh, Panasonic. 8,000. Kaya lang 110.
Panasonic.
Kailangan ng ano, transformer. 20 lang, oh.
Pwede yan sa atin.
1988 po. Tanda na siguro ngayon yan, no?
<laughs>
1988 eh.
Ito yung kahapon ko pa.
Yan yung sinabi mong babalikan mo.
Oo, babalikan ko.
Ganda rin, no? Lagay ng asukal, pwede yan.
Ito yung sa asukal ko.
Mahigpit naman yung ano, takip.
Oo. Para partner-partner yung lagay.
Tsaka ano pa, oh. Malinis pa.
Meron pa, oh. <laughs> Eh, may kalawang na.
Yan, oh, maganda to ah.
Ito gusto ko sana.
Wala nga lang takip.
Walang takip.
Makapal siya, no?
Hindi kaya ito yung takip niya?
Maliit yan.
Ay, oo nga.
Ayan mga boss, oh. Pang surf. Surfboard.
Yan, oo.
Dami, oh.
Kung mahilig kayong mag-surfing.
Alam ko nilalagyan din ng wax yung ano yun eh. Yung ibabaw. Ayun, oh, may bakas pa ng wax, oh.
Parang sa skateboard din.
Sa skateboard naman yung likod.
Likod.
Para pagka tumira sa tubo, madulas.
Pwede mag-surfing kayo sa Bagasbas Beach.
<laughs> Ito po.
Ito pa. Ang dami din yung mga ganito talaga yun, no? Sa Japan Surplus. Hindi din nawawala yung ganito. Ang dami din mga sala set dito. Ang daming upuan, bed.
Yan, ang ganda niyan, lapad, oh.
Ito, maganda.
Yan, maganda. Sakto sa bahay yan, oh.
May gulong pa.
Ang lapad, oh.
No?
Nakasandal pa yan, naano pa yan.
Hindi na yan.
Na-adjust pa yung likod, wala na, no.
Parang hindi na. Parang fix na siya.
Ang laki, oh. Leather pa, no. Ganda.
Ganda din.
Ito mura lang, oh, mga sinulid. 50 lang, oh.
Saka yung sinulid niyan matibay.
Kunin mo na yan. May karayom pa, oh. Ayun, oh.
Kaya nga nakita ko yung karayom eh. Siyempre made in Japan yan. Para ano.
Ito ang ganda na ito, oh. Lighter.
Ay, ang galing. <laughs>
Lalagyan mo lang ng fluid. Bigat siya, oh.
Galing naman yan. Oo nga, no? Kaya lang nakakatakot mong gamitin ito, mabasag.
Cellphone.
1.5. 1.5 only.
Ang ganda na ito mga boss, oh, Seiko. May ibon, oh. Wall clock. Ayan, oh, 1.5. Ito mga boss, oh, bell. 2.5. Ganda to. Ang bigat.
Bigat.
Konting linis lang yan.
2.5. Ganito yung nakuha ko kahapon, no. Sabi mo na, kukunin ko yan.
Mas maganda to kaysa dyan. Mas maayos pa yung lid.
Yung takip niya. Baka mabasag, ah.
May bago na naman akong lutuan.
Yung isa kunin mo na rin. Magkano yun?
280.
280.
Ganda.
Ito na yung mga pinamili namin. Isang jar.
Jar. Tapos ito, gusto ko to.
Ito 280.
Tapos lagayan ko ng gatas. Ay, ano, asukal. Tsaka ito. Ito, okay na ba to?
20 lang, oh.
Okay.
Hook. Ganda na ito. So ayun mga boss, no, nakita na natin yung iba't ibang klaseng gamit na binibenta dito sa KKF Lalen. Ito yung mga nabili ko. Napakadami pero halagang 475 lang to.
Hi,
Napakamura lang, no. Siyempre, dito lang yan kay Ate Lalen.
Hello, thank you for
Pasyal lang kayo dito, napakamura, oh. Hanggang anong oras kayo?
8. Pero pag kunyari, nandito na sila ng 8, tapos marami pa siyang gustong piliin, nag-extend kami.
Hanggang 8. Nag-e-extend pa, no? Kahit mga 9, no? Ayan, tulad niya, no? Mag-alas 7 na pero may mga tao pa rin, no? Thank you, Ate Lalen, ha.
Okay.
Hello po, welcome po dito sa Lalen Japan Surplus. Marami po kayong ino-offer dito, mapa big or small items. Tapos sinayang ko po kayo mag-follow sa aming page na Jap KKF. Ayan. So, matatagpuan lang po dito sa 2 Doneza, Balubaran, Valenzuela City. So, ano ba? <laughs> Wala na, blackout na ako. <laughs>
Sige, thank you, thank you.
Nice to meet you, sir.
Okay mga boss, pauwi na rin kami. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kita lang ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat nga pala kay Ate Lalen, ha, sa discount, saka sa anak niya, no. Maraming salamat po.
Thank you, Ate Lalen. Visit nyo siya dito sa Balubaran.